Si Maria binigyan ng magandang balita para siya ay magdadalang tao. Ngayon, sinabi mo sa bandang huli na ang Diyos naman, si Jesus nasa sinapupunan ng Diyos. Sino ngayon ang nagbuntis? Ang Diyos o si Maria?
Ay ayon po sa...
Yun ang tanong ko. Ibig sabihin mo, mayroong magkakontra na talata na magkaiba. Ang Diyos, sinabi mo, si Jesus galing sa sinapupunan, nagbuntis ngayon ng Diyos. Tapos ngayon, dumating si Anghel Gabriel, sinabi kay Maria, magbubuntis ka, magdadalang tao ka. Kaya nga po yun yung nililinaw natin, kung sino ba sa dalawa ang nagbuntis, nagdala kay Jesus.
Ay yung...
Si Maria ba o ang Diyos? Okay. Hello, Pastor. Okay, ready ka na po ba sa tanong na lima?
Ready na, pero bro, pwede makiusap. Wala naman sa rules natin, pero wag na lang baka ma-misinterpret nila. Kasi alam ko yung pagkabitirano, baka bigyan mo ako ng mga tanong na pawisan ako ng gabutin. <laughs> Joke lang.
Lahat na po, Pastor, ay kasama na po dyan. Ganyan po kasi. Natural po yan. Sige po.
Okay.
Huwag kang mag-alala kasi madali lang naman to eh.
Salamat sa iyong kabutihan na Bro Bashier.
Oo, okay. Sige, sige. Okay, unang tanong ko, siguro doon na sa huli. Kasi binanggit mo, yung Diyos, si Jesus, nasa sinapupunan. Okay. Nung, bago ka pa matapos, sinabi mo rin, si Anghel Gabriel dumating kay Maria para magbalita na si Maria ay magdadalang tao. Ang tanong ko ganito, sino ba talaga ang nagbuntis sa dalawa? Ang Diyos o si Maria kay Jesus? Kasi sabi mo, si Anghel Gabriel dumating kay Maria, si Maria binigyan ng magandang balita para siya ay magdadalang tao. Ngayon, sinabi mo sa bandang huli na ang Diyos naman, si Jesus nasa sinapupunan ng Diyos. Sino ngayon ang nagbuntis? Ang Diyos o si Maria?
Ay ayon po sa Biblia, kasi pinapatunayan ko ayon sa Biblia, ang sasagot ang Biblia.
Yun ang tanong ko.
Kaya ang sabi dito sa Matthew chapter 1 verse 20, datapwat samantalang pinag-iisip kasi nag-alinlangan si Jose kasi buntis na si Maria noon, ay balak iniisip niya kung tutuluyan pa ba niya o hindi. Pero ang sabi ng anghel, walang nakalagay Bro Bashier na Angel Gabriel. Datapwat, ganitong sabi niya, datapwat samantalang pinag-iisip niya ito, narito ang isang anghel ng Panginoon ay napakita sa kanya sa panaginip na nagsasabi, Jose, anak ni David, huwag kang mangamba sa pagtanggap kay Maria na iyong asawa sapagkat ang kanyang dinadalang tao ay si Espiritu Santo.
O, sino nga po ang nagbuntis sa dalawa? Ang Diyos ba o si Maria? Yun ang tinatanong ko.
Ayon po doon sa The Holy Spirit conceived Mary para magkabuntis, brother.
So, ibig sabihin, si Jesus binuntis din ng Diyos.
10 seconds.
Tapos si Maria nagbuntis din.
Hindi ko po sinabing Diyos, yung Holy Spirit po ang aking nabasa doon. So yun lang po ang aking may sasagot sa tanong mo, Brother Bashier.
Yung binasa nyo kasi nung huli, sinabi nyo, si Jesus nasa sinapupunan ng Diyos.
Okay.
Kapag yung nasa sinapupunan, di ba buntis yun?
Opo.
Oh, sino ngayon ang nagbuntis? Ang Diyos o si Maria? Ang nagluwal kay Jesus?
Ito po yung pahayag ni Apostol Juan.
Sagutin, I'm sorry po, sagutin lang po sa ng direktang kasagutan yung tanong po.
Okay po, na sinapupunan at ang sinapupunan ay pinanganak. Ayun po yung magkaibang pahayag ni Mateo, yung mystery, magkaiba sila ng, pero doon sa sinapupunan na yun,
Direktang sagot po, direktang sagot. Sino yung nagbuntis? Si Maria o ang Diyos?
ay, yung nagbuntis, wala pong nakalagay doon kung sinapuntis. Pero si Maria, nabasa po natin ng Holy Spirit, Brother Basil.
So, ibig sabihin mo, mayroong magkakontra na talata na magkaiba.
Okay?
Ang Diyos, sinabi mo, si Jesus galing sa sinapupunan, nagbuntis ngayon ng Diyos. Tapos ngayon, dumating si Anghel Gabriel, sinabi kay Maria, magbubuntis ka, magdadalang tao ka. Kaya nga po yun yung nililinaw natin, kung sino ba sa dalawa ang nagbuntis, nagdala kay Jesus. Si Maria ba o ang Diyos?
Ay, yung Holy Spirit po, ayon po sa talata. Alam niyo mga kapatid, hindi pa tayo pinanganak. Ito ay nakasulat na ang tanging gagawin natin unawa, mga kapatid. Hindi po natin pagkukontrahin yung mga talata.
Okay. Time.